Pwede makahingi ng pabor, baka naman, makalike ka at sana, umabot ng one K like. Kung hindi ka pa nakasubscribe, baka naman. Dalawa pa ang lumipad na napakalapit. Napansin ng mga lalaki ang madilim na berdeng kulay at ibang laki. Tiningnan ng lalaki ang terror drone na may paghanga. Napagtanto niya na kabilang ito sa puno ng mundo. Napansin niya na may sinusulat ang mga ito. Nagtaka rin siya kung ano nga ba. Inabot sa kanya ni Yumi ang isa sa mga aklat. Binuksan ito. Nakita niya ang isang pormasayon tungkol kay Margaret na ipinanganak sa edad na apatnapu't dalawa mula sa paglikha ng mundo at hindi lumuhod kailanman hanggang lumabas siya sa labanan at napansin na ang terror drone, lumalabas, isinusulat ang lahat ng may kaugnayan sa Gehenna. Yumuko siya sa kambing, tinanong kung may mga aklat tungkol sa mga estado sa imperyo. Ilang mga aklat ang nahulog sa sahig. Sinabi ni G na hihiramin niya ang mga ito sandali. Habang nilalagay ang mga aklat sa bag, sinabi rin niya na gusto niyang suriin ang isang bagay. Tinamaan ng sinag ng araw ang puno ng kahoy. Kaya ilang panahon na ang nakalipas, sinabi ng bayani na ito ay lumaki kumpara noong huli. Itinaas niya ang kanyang kamay, iniisip na ito ay lumalaki habang lumalakas ang mga tao at marahil nakatanggap ng dalisay na enerhiya matapos mahuli si Tay. May narinig siyang mga tunog sa likuran. Kaya isang tanawin ng talon ang bumungad sa kanyang harapan. May bubuyog na lumipad sa tabi niya habang siya'y nagsasalita. Hindi niya ito napansin noon dahil sa makapal na hamog. Pagtingala, napansin ni G ang isang pugad sa itaas niya gayon din ang isang pangga sa loob ng isa sa mga ito at naisip na marahil ang mga terterodron ang gumawa nito. Isa sa mga nilalang ang humipo sa pangga. Bumagsak ang mga patak ng pulot sa dahon at tinawag ito ng lalaki na pagnanakaw. Isa sa mga terron ang tumingin sa kanya ng may pagtataka at napansin ng bayani na hindi sila inaatake ng mga bubuyog at tila nagtutulungan sila. Inabisuhan siya ng sistema sa pagtuklas ng isang bagong sangkap. Lumitaw ang isa pang mensahe, nagsasabing ito ay imperial na pulot, na nagbibigay ng permanenteng pagtaas ng pisikal na lakas ng sampung porsyento. Kumislap ang isang patak ng pulot sa dahon. Tiningnan ni G ang mensahe ng sistema, napansin na ang ganoong pagtaas ay bihira, at napansin din na ito ang pinakamainam na pagkain para sa Terron, at tila nakikipagtulungan sila sa mga bubuyog dahil dito. Pagkatapos, iniunat ng lalaki ang kanyang daliri sa pulot, humingi ng kaunti at nagpasalamat dito. Tinitingnan ang garapon ng pulot, inisip niyang mas mabuting itago ito bilang yaman sa isang bol ng kayamanan kaysa ibenta ito dahil kung magsisimula siyang makipagkalakalan sa mga banyagang lupain, ay nang palapag ay magdudulot ng hindi kinakailangang hinala. Tinamaan ng maliwanag na araw ang mga tuktok ng puno. Na may ngiting kontento sa kanyang mukha, sinabi ni G na oras na para magtrabaho. Iniisip na una kailangan niyang magpakawala ng mas maraming bulate malapit sa lawa.
Kaya, matapos ang tagumpay, lubhang nasira ang dambana at nagtuon ang bayani sa pagpapanumbalik nito. Sa gitna ng kagubatan, isang malaking lawa ang nakikita. Pinahusay ng mga bulate ang kalidad ng lupa. Isang lawa ang nilikha upang maging iba-iba ang tanawin, salamat sa pagdami ng mga nilalang sa hardin, umunlad ang ekosistema. Ang tagapag-ulat sa T V ay nagsalita tungkol sa paglitaw ng mga bagong tarangkahan, at nabanggit na kahit na lahat ng ito ay nangangailangan ng napakaraming parusa, ngunit sa tuloy-tuloy na pagbubukas ng mga dungeon, walang problema sa supply at demand, ngunit lumitaw ang isang totoong problema. Pinagmamasdan ng maliliit na nilalang, inisip ng bata na sapat na ang asin niya. Inisip ni Kim ang isang elf na ngumunguya ng damo, na iniisip na sa una akala niya sila lang ang nagdurusa dito. Pagkatapos naalala niya ang mukha ni Eddie at na ang mga taga-nayon ay kailangan din ito. Pagkatapos sinabi ng bata na kanilang mina, hinanap, o ginamit ang puso at dugo ng mga hayop. Sa pagkainis, pinisil ng bata ang kanyang kamao nang marinig ang tanong. Pagkatapos kung may minahan ng asin ang hari, sumagot na wala, at sa makatuwid sila ay napilitang sumunod sa mga hinihingi ni Gaymar. Kaya ang asin ay naging isang mahalagang kalakal sa estratehiya. Sa panahon ng kasaganaan ng kaharian, ang kakulangan ng isang bagay ay palaging nagiging dahilan para makialam sa mga gawain ng ibang bansa. Itinaas ni Eddie ang kanyang ulo nang isipin ng bayani na kaya sinubukan niyang lutasin ang problemang ito na sinasabi sa bata na susubukan niyang mag-isip ng isang bagay kung saan siya ay taos-pusong nagpasalamat. Ngayon binuksan ni Gia ang aklat. Tinitingnan ito, inisip niya na ayon sa mapa ay hindi eksakto ang nakasaad na lokasyon ng minahan. Itinapat niya ang kanyang daliri sa pahina at sumigaw na natagpuan niya ito ngunit may halong lokal na wika at slang. Pagkatapos ipinakita ang mga tala ng Pterodon, sinabi ng bayani sa mga tiktik na magtuon sa mga sonang ito at sa isa sa mga ito ay dapat may batong may asin. Ang nilalang, isang maliwanag na sinag, ay nagmadaling sumulong. Lumipad ang Pterodon sa ibabaw ng isang kawan ng mga hayop. Sa pagkabigla, itinaas ni Gia ang kanyang kilay, nagtanong kung anong uri ng kawan ng mga baka ang mga ito. Napansin niyang malinaw na pinalaki ang mga ito rito, ngunit lahat ng baka ay nawala matapos ang dakilang digmaan. Itinaas lang ni Guard ang kanyang ulo, at nagpasya siyang sa anumang kaso, kanilang ilalayo ang mga ito. Malapit, nag-aaway sina Bam at Growler. Nagtaka ang lalaki kung alin sa kanila ang makakayanan ng kawan. Tumama ang paa ng hayop sa lupa. Tumingin si Growler pasulong nang sabihin ni G na siya na ang susunod. Kumain ng popcorn ang bayani, sinasabing napakasarap nito. Pinapaimbabaw ni Growler ang kawan at sinabi ng lalaki na hindi dapat magkaroon ng problema sa pag-escort.
Tumutubo ang trigo sa bukid, kaya natagpuan ng mga tiktik ang isang inabandonang kamalig. Nakakalat ang butil, lumilikha ng kaguluhan, at inani ng tertero drone ang ani. Inalok ni G ang pulot na kanyang natanggap kanina nang sa unay sinabi na aabutin ito ng pitong oras, ngunit matapos ang kompromiso. Natapos sa dalawa. At pagkatapos nito, nakipag-usap ang lalaki kay Selena. Ipinaalam na malapit nang dalhin ng mga salagubang ang mga sako ng trigo at kailangan din nilang magtayo ng hilingan at na hindi lamang trigo ang darating, kundi pati na rin isang kawan ng baka. Hindi makapaniwala ang kausap na ibibigay niya sa kanila ang ganoong mahahalagang yaman. Inalis ang kanyang kamay, sinabi ng bayani dito na kung magpapalago sila ng baka at trigo, makikinabang siya sa pangmatagalan. Kaya hiniling niyang pangalagaan ito, na kanyang sinang-ayunan. Maraming pagkain sa mesa. Pagkaraan ay dinala sa nayon ang pangako na nagsabing ito ang kanilang tributo kahit na wala itong katumbas sa biyayang ibinigay ng Panginoon. Kaya binasa ng mga taga-nayon ang awa ng Panginoon at dinala ang pagkain sa altar. Sa altar ay lumitaw ang dalawang garapon ng pulot na may mga salitang kung ibibigay mo ito ay labis na magdurusa ang ingay ngunit mabilis siyang makakabawi. Bilang tugon ay narinig ang kaluwalhatian ng pasasalamat. Kaya ang mga salita ng papuri ni Selena at ng mga naninirahan ay ilang sandaling pumuno sa pahina ng walang katapusang aklat ng mga mahika. Tinamaan ng maliwanag na araw ang mataas na bahay. May nagtanong sa Panginoon na pagkalooban ng kaligtasan at kagalingan ng mga kapatid gayon din ang pagtitiw. Ala at awa sa mga nagdurusa. Ang lalaki, nakatiklop ang mga kamay sa panalangin, ay humiling din ng walang hanggang pagsisisi at pagdurusa ng kaaway. Sa kanyang harapan ay isang bukas na aklat at sinabi niyang sa kanyang palagay, ang banal na kasulatan ay nagsasalita ng mga alamat at mito ngunit par. Ang kulang sa detalye. Itinataas ang kanyang mga kamay sa harap niya, inisip kung paano ang ganitong uri ng aral ay may hangganan at sa makatuwid kailangan nito ng guro. Inisip niya ang isang malaking hukbo tungkol sa kung paanong imposible para sa isang ganoong tao na umiiral sa mundo at mayroon din. G mga tala na ang pangunahing relihiyon ng Hyena ay bumagsak sa ilalim ng paniniil ng imperyo. Nakaupo sa harap ng maliwanag na ilaw, inisip niya kung ano ang gagawin sa kanyang pananampalataya sa hinaharap. Isang tinig ang nagsabi sa kanya na maaari niyang gawin ang gusto niya. Tumayo ang lalaki, sumagot na totoo ito dahil ganoon ang kagalang-galang na aral na ibinigay sa kanya. Isinuot niya ang kanyang baluti. Nang maisuot ito, inisip niyang kung hindi siya makahanap ng guro, dapat siyang magpatuloy mag-isa. Sa madilim na gubat, may narinig na kahilingan para kay Dian na tapusin. Tinakpan ang sarili ng kalasag, itinapon niya ang mga hayop palayo sa kanya. Ang buhay na putakti, ang babaeng tumitingin sa kanya ay nagsabing salamat sa kanya, mas mabilis ang paglilinis ng mga dungeon, at sumagot siya na nitong mga huli ay sinusubukan niyang magtrabaho ng mas mabuti.
Ang kanilang kasama, nakatingala, ay lumipad papunta sa lumilipad na terror drone. Pinanood nilang tatlo habang lumilipad ito, napansin na ang batang ito ay lumipad sa isang di nakikitang pader. Tumango ang mga kasama, narinig ang mungkahing sundan siya dahil halos matapos na silang maglinis ng dang. Iyan, kaya marami silang oras. Nagmukhang litong-lito si Dickon. Siya at ang iba pa ay nakatayo sa harap ng pasukan sa lungsod. Nakikita ang mga bahay sa likod ng pader. Kabilang sa mga ito, nakita nilang nagulat na mga tao. Ang mga Pterodon ay naghuhukay sa bukid. Ang lalaking nakasuot ng baluti na nakatingin sa kanila ay hindi makaintindi, ngunit bakit nila ito ginagawa at tinanong kung anong klaseng lugar ito. Humakbang siya pasulong. Sinabi niyang lalapit siya upang tingnan. May isang bumuka ang bibig at sumigaw para siyang tumigil. May mga armadong tao na lumitaw sa kanilang harapan at tinawag silang mga mananakop. Dalawang taong halatang kinakabahan ang nag-usap na dapat itong mabilis na iulat sa prinsipe at sa banal at gayon. In lahat ay nagtipon sa likod ng terror drone. Nagtago ang mga taga-nayon sa likod ng higanteng salagubang. Ang tatlong lalaki na hindi nakakaintindi ay nagulat na tumingin sa kanila na ganito sila dahil sa kanila kahit na hindi sila nagpakita ng balak na atakihin si Dokkan. A sinabi niya na kahit ayaw nila nito, para sa mga lokal maaaring magmukhang iba at tila sila ay mula sa winasak na kaharian. Kaya natural lamang na sila ay magbantay. May narinig na mga yapak. Lumabas si Selena na nagulat at bumuka ang bibig. Ang lalaking may blondeng buhok ay nagsabi na ang babaeng ito ay kahawig ng mga estatwa at sumang-ayon ang kanyang kasama na sila ang parehong tao na sumisigaw. Nagtanong ang isa pang lalaki kung ano ang nangyari. Si Eddie na tila napapaligiran ng mga bulaklak ay nagtanong kung sino ang mga taong ito at may nagsabi na napakakisig niya. Nagtipon ang mga kasama sa isang bilog na pinag-uusapan na dapat dumating ang prinsipe ng mga helmet sakay ng puting kabayo at marahil ang babae ang prinsesa. Sinabi ni Eddie na ikinagagalak niyang makilala sila. Labis na nagulat si Dickon nang marinig ang tanong na marahil sila ay mula sa parehong lugar ni San Haik. Iniunat ang kanyang kamay pasulong, sinabi ng kausap na ang lalaki ay nanirahan dito ng ilang taon at kamakailan lamang ay nakabalik sa kanyan. G. Bayan. Naalala ang mga tala, inisip ni Dilken na ang ulat na isinumite ng mga ngaso pagbalik niya ay nagbanggit ng mga partikular na pangalan at tinawag silang prinsipe, si Eddie mismo, at si Santa Selena. Itinaas ng blondeng lalaki ang kanyang kilay sa gulat, nagtataka kung paano niya nalaman ang kanilang mga pangalan at nagsabi, tungkol saan. Sa anumang kaso, tinanong ni Bin Sonyaka kung sila ba ay mga mangangaso sa mundong ito. Tumango bilang tugon matapos lumuhad nang marinig ang usapan ng prinsipe at ng banal tungkol sa kung ano ang sinabi ni Son Hawk tungkol sa kanila pagkabalik at na si Eddie o umaasa na ang babae ay hindi kikilos ng ganoon kakampante sa hinaharap.
Nakaluhod sa isang tuhod ang lalaking may baluti na nagsabing si Selena at na siya nga ay isang banal at hiniling na liwanagin ang mga kulang sa kaalaman. Itinaas niya ang kamay sa mukha at pagkatapos tinanong siya kung ano ang ibig niyang sabihin at sumagot si Dokan na gusto niyang malaman ang lahat tungkol sa Panginoon. Kaya kahit huli na nagpasya siyang tawagin siya bilang tinig ng Diyos. Ipinakita niya ang isang krus na nagsasabing sa mundo, ang malalim na pag-aaral ay halos imposible dahil puspos na ang sangkatauhan ng iba't ibang relihiyon ng nakaraan. Kailangan nito ng guro na tulad niya. Inilagay ni Selena ang kanyang mga kamay sa likod ng ulo, tinawag siyang mananampalataya. Na may malaking uhaw sa kaalaman, sinasabing wala siyang pagpipilian kundi magsagawa ng maikling seremonya at tinanggap siya sa hanay ng mga mananampalataya. Ibinigay sa kanya ang kanyang agimat, hiniling na patuloy na panatilihin ang pananampalataya at pagmamahal sa Panginoon. Pinisil ito sa kanyang kamay. Nagpasalamat sa kanya ang lalaki kung saan sila nakipag-usap sa mga bakal. Kaya matapos tanggapin ni Dokkan ang basbas, ang banal ng kanyang grupo ay nagkaroon ng mahabang usapan sa mga taga-nayon, si Eddie, at magiliw na tinrato ng banal ang mga mangangaso. Kaya ang mga ordinaryong residente ay naging mas palakaibigan. Tinamaan ng araw ang buong nayon. Nagsimula ang kanilang komunikasyon. Mga tanong tungkol sa kung paano namumuhay si Hyuk sa mundong iyon ay hindi natapos. Isang talakayan tungkol sa pagbabalik ng dukhang nayon sa normal na buhay. Kumaway ang mga tao pagkatapos niya. Lumipas ang oras nang hindi namamalayan at kinailangan ng mangangaso na bumalik sa dungeon. Nagpaalam sa mga taga-nayon at umalis. Tinitingnan sila ni Dickon na may ngiti, iniisip na kapag nakatagpo niya si Sungok, tiyak niyang ikukwento ang nangyari ngayong araw. Kaya ang ulat na inilathala niya, ang kanyang grupo ay naging paksa ng talakayan sa mundo ng mga mangangaso. Bumukas ang pinto ng tindahan at binati ni G ang customer. Nagulat ang mga bayani na tumingin pababa. Ngunit sa counter ay nakalatag ang isang aklat at isang agimat. Sinabi ni Dilkin na natanggap niya ang mga bagay na ito mula sa banal nang umaasa lamang siyang sumali sa relihiyong ito, tinanggap siya at biniyayaan. Sinabi ng lalaki sa kanyang kausap na napakaastig nito dahil higit kaninuman gusto niyang malaman ang pananampalataya at sumagot na siya ay talagang napakasaya. Ipinatong ng lalaki ang kanyang kamay sa pahina, napansin ni G na ito ay isa sa mga yugto ng pagiging isang apostol kapag ang isang taong may malalim na pananampalataya ay nagbibigay ng kanyang mga banal na bagay sa iba at natural na karamihan ay hindi alam ito. Ibinalik ni Dickon ang kanyang ulo, nilinaw tungkol sa apostol. Pagkatapos ipinakilala ng bayani ang isang lalaki na nakasuot ng puting kapa na nagsasabing ito ay isang paraan yu.
Pang-ipalaganap ang mga aral ng Panginoon. Sinaktan ng kanyang kausap ang sarili sa dibdib, iniisip na ipinagkatiwala sa kanya ng banal ang misyon ng pangangaral at nagpasalamat kay G sa pagtuturo at na ngayon ay malinaw na ang kanyang pagkaunawa sa dapat niyang gawin. Kalaunan, natagpuan ng nagulat na bayani ang sarili niyang muli sa gubat. Sa lupa, nakita niya ang Terra Drone na tinatanong kung bakit naroon ang reyna. Lumapit siya at nagtanong kung ano ang nangyari at bakit siya naroon. Pumikit ang salagubang at gumawa ng ilang tunog. Lumabas sa mga pamilya ang video ng mga dagdag. Itinaas niya ang ulo. Nakita ni Jiha ang paglalarawan kung paano ito nakakapagsipsip ng ether, na nagpapayabong sa lupa. Mabilis na lumaki ang kanyang ani, naging malaki, at napansin niyang ito ay gumagana bilang isang pahintulot. Kinuha niya ito sa kanyang kamay, napansin na ito ay galing sa labi ng reyna, at medyo kakaiba ito. Tumama ang isang sanga sa kanyang binti. Nagtanong ang lalaki kung ano ang ginagawa niya. Gumuhit ng ilang bagay ang salagubang sa lupa. Napagtanto ng mga bayani na kung pagsasamahin ang imperial na pulot at elixir, makakakuha ng jelly. Masayang tumango sa kanya ang Terra Drone, ako nang iminungkahi niya na sa ganitong paraan, mas mahusay na masisipsip ang ether. Tinamaan ng sinag ng araw ang mga korona ng mga puno. Nakatayo sa lupa ang bakal na garapon. Sinabi ng bayani na tapos na ang lahat, kahit na medyo mas mahirap kaysa sa kanyang inisip. Inabot sa kanya ng salagubang ang isang paso, na inalok na doon itanim ang lahat, at pumayag ang lalaki na subukan. Sa loob, inilagay niya ang binhi at mga batong ethereal. Pagkabukas ng garapon, bumagsak mula sa itaas ang mga patak ng jelly sa lahat ng iyon. Makalipas ang ilang sandali, tumubo ang usbong sa paso. Namangha ang bayani kung gaano kabilis itong lumaki. Kinuha ang paso sa kanyang mga kamay, sinabi ni G na kung marami nito ang gagawin, maaari itong ikalat sa buong bansa. Maingat na tumingin pababa ang isang grupo ng mga kasama. Sa isa sa mga dungeon ng Korea, tinanong ng lalaki ang iba kung pumapasok ba ang ganoong kaliit na dibdib, at lahat ay sum. Agot na ngayon lang nila nakita ang ganoong laki. Sa ibabaw ng maliit na dibdib, may mensahe na ang pagtingin ay nagkakahalaga ng sampung essence. Napansin din ng lalaki na hindi magiging gaanong mahalaga ang gantimpala batay sa laki nito. Nakatayo malapit, naalala ng babae na sa isa pang kahon ay dalawang essence lang ang laman. Nagtanong ang kanilang kasama na baka nga maraming laman iyon. Inihagis ng blonde ang essence na sinasabing hindi na kailangan pang magduda dahil hindi sila niloko ng dungeon kailanman. Sinabi ng sistema na ibinawas iyon bilang bayad sa pagtingin sa dibdib at ito ay bumukas. Naiinis, kinuha niya ang binhi sa kanyang kamay. Tinitigan siya ng lalaki at sinabi na ang bagay na ito ay tumutulong para mas mabilis lumaki ang mga pananim at wala pang ganoong binhi sa mundo.
Iba ang pagkakakapit ni Sonyong. Akala niya kapag itinanim iyon sa lupa, baka isang halimaw ang tatubo. Sumagot ang kasama na malamang ay hindi ganoon at ang mga treasure chest ay palaging nagbibigay ng gantimpala sa mga mangangaso. Patuloy sa pagbabalik. Inalis ng news anchor ang kanyang kamay, na nagsasabing sinabi ng gobyerno at kumpanya na mag-aambag sila sa pondo para bilhin ang bagong tuklas na mga binhi at iyon lamang ay makikita sa treasure chest ng dungeon. Sinabi rin sa kanila na nakakatulong iyon para pabilisin ang paglaki at pagkamayabong kapag itinanim sa lupa. May naglagay ng plato ng pagkain sa mesa, na iminungkahing tikman ito. Tumingin ang babae dito nang may pag-aalinlangan, tinukoy, hindi nasisiyahan sa pagkain, at si Gia ay sumagot na sa heel. O nitong anyo, ito ay kakaiba, ngunit kapag pinirito ay nagiging medyo matamis. Ipinain sa bibig ni Win ang isang piraso. Sa pagkabigla, itinaas niya ang kanyang kamay, napansin niyang masarap iyon at may kaaya-ayang tekstura at medyo hindi inaasahan. Napansin ng bayani ang ginhawa dahil nag-alala siya na baka hindi ito magustuhan. Pagkatapos ay humiling siya na lutuin muli. Inilingon ang ulo, tinanong ng babae ang lalaki ng maramihan, mahalaga ba ang bagong binhi na ito? Habang nagluluto, sumagot siya na magiging kapaki-pakinabang ito na pagsamasamahin at gamitin sa agrikultura, iniisip na una niyang balak ay ikalat lang ito sa lupa. Naluluto ang pagkain sa apoy nang sabihin ni Wayne na kamakailan lamang ay nasa business trip siya sa Japan at doon, ang kanilang Ministry of Defense ay nagmungkahi na kung tatanggapin ng Eternal Flame Guild ang pagkamamamayan, sila ay bibigyan ng masaganang gantimpala. Itinapon niya ang kanyang buhok nang sumagot ang bayani na hindi pa siya nakalabas ng bansa, kaya wala siyang masasabi at tinanong kung kumusta ang Japan. Sumagot ito na sa panahon ng lindol, pagsabog ng bulkan, at pagsalakay ng mga halimaw, naging mas mahirap ang buhay kaysa dati, bagaman ngayon ay mas tahimik at abala sila sa pamimili. Tinanong ng lalaki ang kanyang sagot. Hinawakan ng Ministry of Defense Wagon ang isang bagay na nakadikit sa kanyang mukha. Pag-alis ng maliit na piraso, sumagot siya na kung tinanggap niya ang alok, hindi na siya pupunta rito. Una, nakabukas ng bahagya ang bibig ng bayani sa kalituhan. Ngunit nakangiti ng malapad, sumagot siya na natutuwa siyang marinig iyon. Lubhang nagulat si Win. Tinakpan ng kanyang mga kamay ang kanyang mukha, hindi maunawaan kung bakit siya masaya at sinubukang pakalmayan ang sarili. At sinabi ng lalaki sa mga alaga na may inihanda siyang pagkain para sa kanila. Ang mga ibon ay umupo sa sanga. Inilapag ang mababang isa sa mesa, nakarinig si G ng ilang tunog. Lumingon siya upang tingnan iyon, tinanong kung iyon ba ay isang sigaw at nagtaka si Wison na sa mga Diyos ng kalikasan.
Ay may isa na sumisigaw ng ganoon. Nagtinginan ang mga hayop sa isa't isa na sinasabing mukhang may lalaking lumitaw na growler at idinagdag na kapag nakasalubong nila ito, huhulihin at kakainin nila siya. Itinupi ng lalaki ang manggas at nang tanungin kung ano ang nangyari, sumagot siya na iniisip lang niya na magluluto pa ng iba para sa kanila, iniisip na tila ganoon at wala siyang narinig at mamaya ay kailangan niyang pumunta sa hardin. Lumalabas ang itim na usok mula sa bintana ng bahay nang tanungin niya ang babae kung nirerespeto ba niya ang mga taong may sibuyas. Sumang-ayon ito, napansin na ilang sandali ay parang may nasusunog. Nasa kagubatan siya nang maisip niyang kailangan niyang alamin ang dahilan ng sigaw kanina. Tumingin si G sa gilid. Itinaas ang ulo, nakita niya ang isang ibon. Tumakbo si Bam sa tabi niya. Nang maisip niya kalaunan na iyon ay kakaibang sigaw para sa isang loro, mabilis na umakyat sa puno ang hayop. Binuksan ng loro ang tuka sa takot. Naisip ni G na sa sandaling gumawa ng tunog ang ibon, agad siyang sinunggaban ni B M. Nagtataka kung anong uri ng relasyon mayroon sila, at sila ba talaga ay magkaaway. Ipinakita ni Bam ang kanyang ngipin at pinaalalahanan ang loro na kapag nagkita silang muli, mamamatay ito. Ngunit dumulas ang kanyang paa. Pinanood ng bayani ang pagbagsak ng kanyang alaga. Bahagyang nakangiti, napansin niyang hindi ganoon kagaling si Bam sa pag-akyat ng puno tulad ng inaakala niya. At tinanong kung kilala ni Growler ang ibon at pagkatapos ay naisip na baka naglalaro lang silang dalawa. Pinapanood ang pusa na subukang hulihin ang ibon, naisip niya na siya rin ay isang Diyos ng kalikasan. Kung ganoon, mas mabuting bigyan ito ng pangalan. Iniisip, napansin niyang kakaiba ang tunog ng sigaw nito. Sayang na nagulat ang loro nang marinig ang pangalang Hong. Nakangiting malapad, sinabi ng bayani na tatawagan niya itong ganoon. Habang ilang balahibo ang lumipad sa lupa, masayang umupo si Hong sa kanyang balikat at sinabi ng lalaki na ikinagagalak niyang makilala ito. Pinanood sila ni Bam nang may pagkainis. Kaya nang umupo ang ibon sa kanyang balikat, agad na tumigil ang hayop sa pagtugis dito. Ngayon kapag nasa hardin siya, hindi sila madalas magkikita at umaasa ang bayani na magiging maayos ang lahat sa kanya. Ilang binhi ang nakalatag sa harap ng loro nang maging interesado si G kung mayroon itong uri ng misyon. Kaya hiniling niya kay Hong na ipakita ang kaya nitong gawin at lumabas na mahusay itong kumilala sa mga iyon, walang ugali na itago ang mga iyon sa kanyang imbakan. Paglabas sa portal, nagulat ang lalaki, iniisip na mahirap tawagin itong imbakan dahil napakaliit nito. Nakatayo ang bayani sa harap ng bundok ng mga binhi, napansin na ang ibon, tulad ni Yungi, ay kayang buksan ang gate na nasa likod ay may napakaraming binhing nakasalansan sa isang malaking tumpok.
Dahil dito, nakapag-aral siya ng lahat ng binhing nakolekta ng loro dahil sa kuryusidad. Naliwanagan ng mga parol ang kalye. Ilang araw ang lumipas, may tinatype si G sa keyboard. Nakasulat sa search bar tungkol sa imbakan ng binhi. Inisip niya ang isang bulalakaw na papalapit sa mundo, iniisip na ang layunin nito ay ingatan ang mga binhi ng lahat ng uri ng halaman kung sakaling magkar. Unang pandaigdigang kalamidad tulad ng digmaang nuklear, pagbagsak ng asteroid, matinding pagbabago ng klima dahil sa global warming. Pagkatapos isipin ang isang malakas na pagsabog, inisip niyang kailangan iyon upang ang mga nakaligtas sa sakuna ay maibalik ang mga halaman sa lupa. Gayunpaman, nasira ang seed vault sa Korea noong panahon ng malaking digmaan at nawalan ng gamit. Artikulo ng video sa screen. Napansin niya na idineklara ng Spitsberg ang pagtanggi nitong makilahok sa mga pandaigdigang operasyon ng imbakan ng binhi. Inisip ang mga reservoir sa yelo, sinabi niyang tumanggi rin silang makipagtulungan. Kung mailipat niya ang mga binhi ni Hang doon, maaari niyang panatilihin itong ligtas at buo. Muli siyang nag-type sa keyboard, iniisip ng lalaki na may problema. Iniisip ang buong mundo, napansin niyang ang seed vault ay nasa Spitzenador Islands. Pagkatapos mag-inat, napansin din niyang malapit ito sa North Pole at sinabi na mas mabuti na lang humanap ng ibang lugar. Inaral ng mga alaga ang mapa. Hinila ni Hong si Ji sa buhok na sinubukang palayasin ang ibon. Sinabi ng lalaki na masakit iyon, hindi naiintindihan kung ano ang nangyayari, at sumagot itong kailangan nilang pumunta. Lubos na naguluhan, nagulat siya na nagsalita ito. Muli siyang hinila ng loro sa buhok, at nang tanungin kung kaya nitong magsalita, sumagot itong oo. Ipinatong ni G ang kamay sa kanyang ulo, sinabi niyang masakit at tinanong kung saan sila pupunta. Nakita sa video ang kalsada, hindi naintindihan kung saan pupunta ang ibon sa gabi, ngunit tumingin siya sa unahan ng may gulat. Lumaki ng malaki si Hong. George, ang mga bayani na sasakay sa kanyang likod. Itinaas ng loro ang ulo sa pagdinig ng tanong kung saan sila pupunta at sumagot na sa Spitsbergen. Sa gitna ng mga bundok na natatakpan ng nyebe, nakikita ang pasukan sa lahat ng imbakan. Nagulat, itinaas ni G ang kanyang mga kamay at tinanong ang alagang si Tom kung alam ba nito kung saan iyon, N. Apansin na nasa libong kilometro mula rito. Ibinuka ng ibon ang mga pakpak, sumagot na ayos lang. Maaari siyang lumapag. Umupo ang lalaki sa ibon, iniisip kung paano siya kasya rito. Makalipas ang ilang sandali, kailangan niyang kumapit. Lumipad si Hong sa langit. Ipininid ang isang mata, inisip ni G na sa pangkalahatan ay komportable ang lipad, maliban sa isang pag-igkas, at natuwa siyang hindi malamig dahil mainit ang mga balahibo. Nasa unahan ang baybayin, at nagulat ang lalaki na naroon na sila sa Spitsbergen. Kinuha niya ang isa sa mga potion sa kanyang kamay, iniisip na mamaya.
Kapag bumaba siya, magiging malamig, kaya mas mabuting uminom ng potion laban sa lamig ng maaga. Tumapak ang mga paa sa lupa. Pagkababa sa ibon, nagpasalamat siya, tinanong ang iba kung kailan sila nakarating dito. Sa harap niya, nakita niya ang isang Terror Knight at iba pang mas maliliit. Nasa mahigpit na selyadong garapon ang mga binhi at sinabi niyang sa kasong ito magsisimula na sila. Umusad ang mga salagubang. Nahila ng kanyang atensyon ang isang bagay. Nakita ang mga anino ng mga lobo sa gitna ng ulap. Umungol ang mga werewolf, ibinuka ng malapad ang plato. Nakatayo sa harap niya ang Terra Drone nang maisip niyang hindi siya makapaniwala na may dinadala silang mga halimaw sa ganoong lugar. Ngunit ayos lang dahil kasama niya ang mga salagubang at sinabi niyang lahat ay dapat magtipon sa kanyang paligid. Ngunit maya-maya ay napansin niyang mas mabuting maghati sa mga grupo.